Ayan. Magandang araw po sa inyo lahat. Uh, tayo po ay meron ng pasyente. Ayan, kita niyo naman po na nakataas po yung paa niya sa likod. Uh, ayan po ay nararamdaman niya raw na hindi niya po mailakad. Dati pa lang po siya. Kaya papakita ko po sa inyo kung ano po yung sitwasyon ng paglakad niya uh, para magamot po natin. Sige nga, iho, lakad ka nga, lakad. Lakad nga, pati nga ng paa. Ayan, sige nga, sige, lakad, lakad. Lakad, ayan. Kita niyo naman po na talaga pong uh, hindi niya mailakad yung kanyang paa. <laughs> Kaya kita niyo naman, kita kita yung ebidensya. Ngayon, nagagamutin na po natin siya para tuluyan na po siya makalakad. O, saglit, ha? Dito ka marap sa akin. Ayan ha. O, ito ba yung masakit? O, so ayan, kaya nauupo pa siya kaya dahil sa masakit nga siguro. Ayan, gagamutin na natin. Saglit. Higa ka lang, Barak. Higa ka lang muna para maayos natin. Higa lang ha. O, ayan. O, ayos ha. O, teka, teka, maghintay. Maghintay, higa ka lang. Hmm. Maghintay lang. Kalma lang.
Siguro medyo natatakot siya. <laughs> Huwag kang matakot, iho. Magagamot ka na, makakalakad ka na rin ng tuwid. <laughs>
Tatapon natin ang sakit na iyong nararamdaman. Lumayas ka. Lumayas ka. Good. O, ayan, subukan natin ha.
Tingnan nga, paatrasin mo nga siya.
Subukan natin. Subukan natin. O, abante, atras. Ayan.
Aba, <laughs> okay na.
<laughs> Atras. Atras. Atras pa, atras. Ayan talaga naman po, napakahusay natin. Abante. Ayan, napakaginas na.
Aba, okay na.
Napakaginas na po na kanyang paglakad. Atras. Ako'y natutuwa sa iyong pinapakitang, ayan, abante.
<laughs>
Ayan.
Ayan, napakasigla niya po.
<laughs> Palakpak.
Isang patunay na, na nakakapagpagaling si Mang Kepweng.
Palakpak.
<laughs>
Palakpakan. Palakpak. Palakpak.
Tuwan-tuwa yung mga ano mo, oh.
Palakpakan.
<laughs> Isang himala.
Palakpak. Palakpak. <laughs> Tuwan-tuwa po siya, tuwan-tuwa.
<laughs> Tuwan-tuwa.
Kita niyo naman karanasan sa kanyang pagmumukha.
<laughs> Nakalakad na siya ng diretso.
Ah, salamat, salamat.
<laughs> Meron po tayong pasyente ngayon na hindi siya makatulog. Hirap daw siyang makatulog. Ayan, gagamutin po siya ni Mang Kepweng. Pero bago ang lahat, papakita mo natin kung ano yung sitwasyon niya. Ayan. Tawagin niyo na po yung inyong pasyente.
Ah, iho, lumapit ka rito, iho. Ayan, may nakapagsabi sa akin na hirap ka raw makatulog. Ah, gagawa natin ang paraan niyan, ha. Alam mo naman tayo, marami tayong mga para-paraan na para makatulong sa iyong paggaling. Ah, paglalatag kita, titingnan natin nga.
Tingnan nga natin.
Ah, pakita nga kung paano matulog si Barako. Go. Go to sleep. Pakita mo nga sa akin paano matulog.
Ayan, kita niyo naman po, ah, hindi, ah, nahihiga lang siya.
Ayan.
Ah, puro ganun lang po siyang, ganun lang po yung forma niya, na halatang hindi po siya makatulog, na pagkakatulog. Siguro po ah, nag-break sila ng kanyang ah, girlfriend. Kaya ngayon, ah, tutulungan po natin siya na makatulog po ng mahimbing, maayos.
Ayan, sa pamamagitan niyan, makakatulog na po siya ng ayos.
Ayan, na, natapos na po tayo sa ating ah, orasyon. Kaya ta- ah, susubukan na po natin na ah, gawin na para po makita natin kung siya po ay makakatulog na ng mahimbing. Iho, makakatulog ka na ng maayos. Pakita mo sa akin, Iho, paano matulog. Go, go to sleep. Tagumpay!
<laughs>
<laughs> Tagumpay!
Ayan.
Nagtagumpay na naman tayo.
<laughs> Hindi siya agad tumayo. Ibig sabihin, maayos na yung pagtulog niya.
Tagumpay!
<laughs>
Maghintay, maupo lang.
Isa na naman pong patunay na, na nakapagpagaling si Mang Kepweng.
Tagumpay!
<laughs> Isang pasyente naman po ang susunod. Kaya kung makikita niyo po, may benda siya sa harap dahil pilay daw po siya sa harap. Hindi siya makalakad. Ayan.
Ayan, uh, titingnan natin kung paano ka maglakad ng pilay. Ah, sige, bago natin kasi hilutin, titingnan natin kung ano yung may danyos, ha? Patingin nga, iho, kung paano maglakad. Ayan, o, sige, halika, alalayan na kita.
Oh, pilay nga siya, pilay.
At talagang pilay nga naman pala siya talaga siya. Halika rito.
Ayan, kung, mapapa- kung napanood niyo po, pilay po talaga siya.
O, ngayon, tatanggalin. Umupo ka muna, iho. Ngayon, tatanggalin natin ang iyong benda. At uh, bibigyan natin yan ng uh, orasyon. Ayan. Subukan natin, iho, kung ika'y makakalakad na ng maayos. Sige, lumakad ka rito, iho. Umabante ka. Iho. Huwag ka na mahiya, iho. Iho, halika rito.
Kaya mo yan. Aba, <laughs> tuwid na yung lakad.
Ayan. Talaga naman. Isa pa nga dito, lakad nga. O, yan. Tumakbo ka, tumakbo.
<laughs>
Takbo, takbo, takbo. Ayan, takbo. Takbo. Ayan, talaga. Yung masigla, masigla, masigla. Masigla, masigla.
Ayan, kung, kung mapapansin niyo po, kada gamot ni Mang Kepweng, masayang-masaya yung ating pasyente.
Masigla na, masigla. Talagang, nakapag talagang Hindi natin masasabi na tsamba ang ating mga ginagawa.
<laughs>
Kaya talagang ah, nakaka, nakaka-proud, nakaka-amaze. Isa pa kayo, masaya, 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 masaya. <laughs> Good, masaya, masaya. Ang galing.